Ang muling pagkikita ng mag-ina.
Ang anak ni Ga ay ano, nanganta ay kumita. May pambili na ng bigas.
Marami na po ng Pasko. Pahingi ako.
Suliti sa ina, suliti sa ina.
Magpasok muna kayo dyan pang merienda.
<laughs>
Yun! Lagi, lagi ho yung dalawang yan nag-aaway.
Lagi daw kayo nag-aaway.
Eh, binuking pa nga.
Minsan, pag nagmamadali, Pilipot.
<laughs>
Pag hindi, Pilipe.
Pili. <laughs> Nasaan ka ang ina mo? Lumapit ka sa ina mo doon. Bili, lapad sa ina.
Doon sa iyong ina, lakad.
<laughs>
Parang nabubugan dalawang malaking bato eh.
Ano na, pinamasakan mo? Akin na lang.
Isulit sa ina, isulit.
Bibili tayo ng ano, pang pariban. Ay, magpapariban ka.
<laughs> Hindi. <laughs> Ah, yeah. Ang puti naman ng kilikili. Di ba sabi, nagkikilikili reveal, sabi sa TikTok? <laughs> Patay ang ina. <laughs> Sige, sige man. <laughs>
Buhatin ko.
Ang laki. Ang laki ni Amara. Ito ang ama, ito ang ina. Ito ang anak.
Likod ko ang malulugpo eh.
<laughs>
Malulugpo ang likod ko sa ilo eh.
Dumayo po si Manuel dito kasi kapag may kainan, lagi pong present.
Hoy! Hindi namin alam na may kain.
Tingnan mo.
Shout out po, Priscilla family. <laughs> Ha?
May plato na,
Ano iniisip ko?
Di ba?
tingnan mo.
May plato na.
Kunwari nagpapariban.
May hindi ko alam, bigla akong inabutan.
<laughs> May plato na. Hi! Shout out sa mga ka-work mo. <laughs>
Pangalawa na.
Hi! <laughs> Basta si Manuel po ay hindi po nawawala sa handaan.
Sa akin, anong unahin mo?
<laughs> Ano unahin mo?
Oo, para alam ko yung sequence.
<laughs>
Ashley.
Ang inupakan ni Manuel.
Pansit.
<laughs>
Pangpahabang buhay ko.
Mamaya daw yung iba, sabi.
Ah, may schedule? <laughs>
Nakabulong.
Nakabulong?
Kaya na kayo.
Ay, baka ang ngipin niyo yung madala. <laughs> Babago nagingipin eh, nadala pa.
Baba ko nagigipin yan.
<laughs>
Sandali, at yun ang sinukmani.
Ano masasabi mo? Si Manuel inapunta lang pag may handaan?
Oo.
Ha? Yun lang?
Oo daw.
<laughs> Ha?
Yung lamay ni inay, wala.
<laughs> Yung lamay daw ni inay niya, wala ka.
Ay, may handa ka ganun, may handa ka?
Alam niya ang mga present ng lamay ni Kakma.
Hindi, pinupuntahan lang niya handaan, hindi lamay. Ano? <laughs>
May kainan.
Hindi pa ako na-inform nung ano.
Hi! Kulang pang kanin mo, Mara.
Kulang pa?
Kulang pa ga, dadagdagan.
Dadagdagan pa?
Tama na yan.
<laughs>
Kaya pinipigilan na.
Sinandukan ko kanina, kulang pa daw. <laughs> Isa pa.
Baka si Bangot.
Isa pang sandok.
Ate girl, pinipigilan.
Pinipigilan na. High blood na bata.
Ay, pinipigil.
Be, batang edad.
Si Amara.
Batang edad high blood. <laughs>
Lola na nang pipigil eh sa...
Ayan.
Ano ka?
Ilang kilo, ilang kilo.
Ano gagalit?
<laughs>
<laughs> Nagaka! Ba, nagkasumpong, nagkasumpong.
Uy, nasa vlog ka, Amara.
Nasa video ka, nasa video.
Kailangan mo ba tayo sa vlog? Hi, baby! Ito, hi ng hi. Hi!
<laughs>
Yun, oh. Wow!
Huwag naman ho kasi yung pag nakain ho ang tao ng mapayapa, huwag naman ho mag-uusap pa tayo ng mga kilo-kilo. Nakaka-offend naman ho kasi. <laughs>
Anong timbang mo? Nadala kami kay Nanay Duray, 99 years old.
100.
100 ba?
Natawad pa kasi.
Nanay, Mano.
Beginning.
99 years old na si Nanay Duray. Ha? Ha?
Kanino daw siyang anak?
Kay Simeon. 99 years old yan, guys, si Nanay. Abutin kaya si Manuel ng 99 din, si Manuel?
Kasi may hinayin, sabi, dito tayo sa kusina at may hinayin. Hindi kayo kumain na tayo. Sabi niya, o tara doon.
Ay, hindi ha.
Perfect.
Sabi niya, pag sabi ko, tara doon, kakain na tayo. Sabi niya, perfect.
<laughs> Kaya pala perfect, may hinayin. Magaling. Timo, <laughs> si Amara nangunguna sa kain. <laughs> Ah, hindi ka. <laughs> Wow! Himala na busog ka. Ba't daw kasama si Manuel?
Ba't ako kasama?
Dahil?
Dahil may kainan.
Yun ang makina.
Namiss na mag kambing.
Ge, sakay, sakay. Bali ang
Bawal yata malalaki.
<laughs> Bawal na.
May hindi bawal din daw ako.
Sabi ko sa'yo, di ba, ibigay ko.
Yun. <laughs> Ay, si ano Amara, bawal magutom. Pakainin si Amara.
Ayoko na.
Bakit?
Busog na ako.
We, nabusog ka?
Nababash daw na. O nabash ka na, kaya tumigil ka na.
<laughs> Nabash daw.
Nabash ka na.
Nabash daw.
Sino kang bisita? Si Amara o kamay?
Ayoko.
Ah, kaya. <laughs> Ano mo ng timbang mo da?
Ayoko.
<laughs>
Nung nabash, eh, hindi na kumain.
Nabash ni Ate Mini, Ate Lisa.
<laughs>
Hindi mo naman plato.
<laughs> Hindi naman daw niya plato, yung nangingialam nga naman.
Kumain ng kanin, bago sabi, pansit pa. Kanin kayo.
Kanin kayo.
Carbohydrates yun. Hayaan mo na.
So sabi niya, dito daw sa likod may hayen. Sabi niya, perfect! <laughs> Kakain niya naman.
Ang masama.
Marunong sa rin yung kupra.
<laughs>
Tatlong root beer.
Ah, pinipigilan niyo ako pag kita niyo ako, ha?
Wala kong sir, dati ko iyo.
Nadadanggil pala. Ay, akala
Oh.
Lagi nang gilay na lang.
unan. Baka akala unan, Amara.
<laughs> Himay ang aking hita mamaya, eh, kung hindi, ano, baka putol.
<laughs> Sa laki.
Hindi mo naman nakasampa sa akin.
Ryzza Mae, ikaw kasi Ryzza Mae? Hindi.
Magcharap-charap ka muna.
Really? <laughs> Yeah.
Charap-charap, charap-charap, charap pag-lip.
<laughs> <laughs> Sarap, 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 sarap maglitsyon.
Bagong taon na kayo yung mawawala ng kamalay sa inyo.
<laughs> Yeah! <laughs> Ang ina. <laughs>
Wala-wala ang ina.
Yun ho ang aking kuya, lasinggero.
Ba't yung dinidil ko mula? Ano?
Ang napaka-marites.
Ang ilula, ang ilula.
Ang ina kong marites. Yun.
Wag
Pauwi na ho sana. Kaso eh, nakipagdaldalan pa. Yan ho. Ari pa ho.
Sino nagbabawal sa'yo pagkain?
Ari pa ho. Nagro-rosary nga, pero mura naman ang mura. Ari ho, si Kuya Simeon. Nagkukubrador.
Nahuli pa.
Ari ho, siga.
Ah.
Yun, nagbabakla-baklaan.
Ay, are.
Ay!
Aray.
<laughs> Ito.
Ay, ito! Ano ito? Ano ito?
Guys, ito po yung nasa likod ng camera. Siya po yung nagsasalita sa likod ng camera.
Ang basher po. Bata pa lang, basher na.
Ang basher ng lola. Ah, may regalo pang alak kay Chaco ni Ella, klaseng magiinuman ng mag-asawa.
Ah.
Ah.
Dala ng aking anak ito, eh, sabi ko, dala mo nga kako ng alak, alak.
Aray ho.
Gayak namin, pupunta kami doon.
Ayan ho, ang dalawang matanda.
Mm.
Papasama ako kay Apin. Nako, pagka ako hindi makatulog, ay yung
<laughs> Nagka-insomnia na.
Ayaw pang
laging late.
<laughs>
Kung saan daw may kainan eh, maaga.
Nagagawan daw ng paraan pag may kainan.
Pero pag...
Pag lamay, hindi. <laughs>
Bakit wala si call center?
Hello ho, lasing.
Tuloy na.
<laughs> Tolero.
Ari ho, siga.
<laughs> Si vlogger naman.
Yan ang isang vlogger, oh.